Morning sa inyong lahat mga idol. Andito na naman tayo sa kalsada. At siyempre maghatid tayo ng mga kasama natin sa trabaho. Ayan o, oh, puging-pugi. Siyempre naroon yung isa sa likod ko. Ayun o. Oh. Siyempre hatid ko na naman sila doon sa uh, kanilang site. At ako naman ay didiretso mamaya sa opisina. Doon naman ako tatambay mga kaidulan. Talaga na mga kaidulan, talaga napaka-traffic talaga dito sa may amin. Oh. Talaga mapapasana all ka talaga. Lunes na Lunes, traffic na naman dito sa may amin. Ayan mga kaidulan, eh, oh. Dito mga kaidulan sa Laguna, ganito kapag Lunes. Kasi pasukan ng estudyante, lahat-lahat sabay-sabay, pati yung mga nagtatrabaho, pasukan, kaliwat kanan ng traffic. Uh, ganun ka-traffic dito sa amin. Ano sa inyo? Ganito rin ba? Ganito rin ba nararanasan nyo? Ayan o. Oh. At siyempre, tiyaga-tiyaga lang. Ganito taga pag-umaga. Alam na, pumapasok yung mga estudyante. Abot yan doon sa pinakadulo mga kaidulan. Doon sa pinakadulo. Ayan, siguro may mga ano na ako dito siguro dito. May mga twenty minutes na mga kaidulan. Ayan o. Ika nga ay bumper to bumper. Siyempre, bago yan, shoutout din natin ang mga magigiting natin na kapwa natin mga driver. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Siyempre sa mga kapwa natin YouTuber. Ayan, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat mga kaidulan. Eh, ako, tamang trabaho muna para mayroon tayong pantusto sa ating pamilya. At lupit ang traffic dito sa amin. Yan si Chippy, oh. Sigurado napakahirap niya sa isang traffic enforcer. Na ganito ka-traffic mga kaidulan, oh. Daig pang Maynila, yo. Daig pa mga kaidulan yung Quiapo. <laughs> Ganito dito sa amin mga kaidulan. Diba? Kaya dyan, shoutout sa mga nagdadrive sa parte ng Kamaynilaan. Ganito ang mararanasan nyo. Ah, dito sa amin, ganitong ganito na rin. Ayun! Lumabas si Ateng. Talaga naman. Shoutout sa iyo, Ateng. Yung napakaganda. Ah. Ayan pa yo. Talagang magpapa one way na. Eh, dahil nga mga kaidulan, isa pa to sa ano dito sa may amin na to. Itong ano ng mga estudyante, kasi may school dito yo. Yung University or Perpetual. Isa pa yan, nagpapatraffic din yan. Diba? Ayan, nagpa one way na sila dyan. Medyo ma... nakakausad-usad na dito eh. Oh, galit na si Chip. <laughs> Galit na si Chip dahil sa sobrang traffic mga kaidulan. Anong magagawa? Ate, ganun talaga. Tuwing umaga. Oh, di ba? At lalo pa ngayon, Lunes. <laughs> Kaya yan, sa mga papasok, dito banda sa Calamba, dito sa parte sa may Paciano. Hmm, alam nyo na. Ayan na, ganito ang sitwasyon. Ngayon umaga.
Uy, talaga. Ganito ba naman? Ano mga kaidulan, oh? Pag ganito, ang teknik, pumasok ka maaga. Huwag ka dun sa buzzer, ano to, sa busing time. Kasi mahirap yon. Ayun. Yan ang ating magigiting na mga traffic enforcer dito sa Calamba, Laguna mga kaidulan. Ayan, nakalusot na ako mga kaidulan. Kita nyo naman, doon lang banda mga kaidulan ang traffic. Dito hindi na masyado. Wala na. Ayan, nakalusot na tayo. Te, papunta na tayo mga kaidulan sa expressway ng S L E X.
Yeah.